Ka-Curious, may bago pong revelasyon si Juan Ponce Enrile tungkol po sa kontrobersyal na Tokhang, no, ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ba'y simpleng biro lamang o isang seryosong pag-amin din? Alamin po natin ang buong kwento. Bago po natin pag-usapan, no, mga revelasyon ni Enrile, bigyan muna natin ng bigat, no, ang pinakamahalagang tanong. Ano nga ba ang kahalagan ng buhay sa mata po ng Diyos? Maliwanag po yan ang sinasabi, no, in Genesis chapter one verse twenty-seven. So God created mankind in His own image. Lahat po tayo ay nilikha ng Diyos ayon po sa kanyang wangis. Kaya bawat buhay, no, ay mahalaga at may halaga po sa kanyang plano. Ngunit paano nga ba natin masusuri ang mga naganap noong panahon ng Tokhang, no, sa liwanag ng katarungan ng simbahan at ng Biblia? Kamakailan lamang po muling naging laman po ng balita ni Juan Ponce Enrile dahil po sa kanyang tanong patungkol po sa drug war ni Pangulong Rodrigo Duterte. Na sa isa pong Facebook post, question niya ang uh, mga pahayag po ni Duterte sa libro, no, ni Earl Parreño na Beyond Will and Power. So dito ra po sinasabi ni Duterte ang planong tsumugi, no, ng uh, five thousand katao sa loob lamang po ng unang anim na buwan ng kanyang termino. So pahayag po ba ito ng isang uh, seryosong leader o isang uh, birong hindi po dapat na kinatawan, no, ng isang leader ng isang bansa? Ano po ba sa tingin niyo, mga curious? No? Paki-comment po ang inyong pananaw sa ating comment section. At ito rin po, no, sinabi rin po ni Enrile, malinaw na ito'y umaayon sa katarungan na sino nga ba ang dapat managot sa libo-libong Pilipinong napatay? So totoo bang ang mga sinabi ni Duterte o ito ba'y simpleng pagpapakita po ng gilas lamang? So kung ano man po ang sagot niyo dito or ano man ang tamang sagot dito, ito po ay nagtataas po ng mas malalim na tanong tungkol po sa pananagutan, no, sa hustisya at sa pananampalataya. Well, ka-curious, no, sinasabi nga po sa Biblia, malinaw po ang panawagan ng Diyos para sa mga leader ng kanyang bayan. Sabi sa Micah chapter six verse eight, He has shown you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. So dito nga po, ka-curious, ang pagiging leader pala ay hindi, no, ay hindi karapatan lamang. Kagaya po ng pag-unawa ng iba, no? Kundi ito isang responsibilidad na dapat pong isabuhay ng may katarungan, no? Isabuhay din ng may awa at dapat isabuhay ng may pagpakumbaba. So, ngunit ano po ang nakikita po natin, no, noong panahon po ng Tokhang?
Ako po, libo-libong buhay po ang nawala. Karamihan po ay mga mahihirap na Pilipinong hindi po nabigyan ng karapatan sa ng, uh, tinatawag po natin na due process. So kung totoo pong sinasabing may reward system para po sa bawat napatay, ito ba'y naayon po sa kalooban ng Diyos? Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? Well, isa lang pong alam natin dito, ang sinasabi po ni San Pablo, ang kanyang paalala, no, in Romans chapter twelve verse nineteen, do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath, for it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. Maliwanag po yan. Ngunit tila iba yata ang, ang katarungan, no? Uh, iba yata yung uh, katarungan na nangyayari dahil hindi na po makadiyos. Ang nangyari doon po sa Tokhang ay talagang karumal-dumal at uh, kawawa po yung mga naapektuhan nito. So ka-curious, no? Sa likod po ng lahat ng ito, hindi po natin dapat kalimutan na tayo po'y nasa gitna talaga ng tinatawag natin na spiritual warfare. Sinasabi nga po, no, in Ephesians chapter six verse twelve, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, no, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. So dito po ka-curious, no, ang tinat- sinasabi po dito na krimen, no, ang, ang krimen at ang droga ay tunay po talaga na kasamaan, no, na kailangang labanan. So hindi rin po natin tinotolerate ito. At uh, naging maganda rin po, no, dahil of course naibsan, no, at uh, nabawasan ang krimen. Ngunit sa pagkakataon pong ito, mga ka-curious, dapat ba nating labanan, no, ang kasamaan gamit ang pamamaraan din ng masama? Ano po bang sagot niyo po dito? Well, isa lang po ang malinaw na sagot, no? Siguradong hindi. Dahil ang maliwanag po dito, ang hustisya ng Diyos ay hindi marahas. Ang kasamaan po ay hindi nagbubunga ng kabutihan. Ang mga pa, ang mga patayang naganap po, no, doong panahon ng, ng, ng uh, tinatawag natin na Tokhang ay uh, talagang nagpapakita lamang po na tayo'y nakikipaglaban po sa maling paraan. Dapat po nating tandaan, no, ang sinasabi po sa Matthew chapter five verse nine, no, blessed are those peacemakers, for they will be called children of God. So sa halip po na takot, no, at karahasan, bakit hindi po kaya pa kapayapaan, no, at katarungan po ang ating ituon, no? Or dapat bakit hindi po yan ang bigyan natin ng focus? Di po ba?
Ngunit mga ka-curious, no, hindi rin po tayo nararapat na manatili sa galit, no? Nangyari na ang nangyari, nangyari na ang tokhang na yon, at uh, siguradong sa mga pamilya po na naapektuhan, hindi pa rin po naiibsan ang galit. No? At sa mga concerned na citizen, sigurado pong nananatili pa rin, no, ang uh, pagkadismaya, ang pagkagalit. Well, mga ka-curious, nararapat po na huwag po nating panatilihin din ang galit sa ating sarili. Sabi nga po, no, in Matthew chapter eighteen verse twenty-one to twenty-two, Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times no shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to seven times? Jesus answered, ano pong sagot ng ating Panginoong Jesucristo? But seventy-seven times. You see? So habang hinahanap po natin ng justice, no, para po sa mga biktima ng tokhang, huwag po natin kalimutan, no, ang, ang pagpapatawad, ang kapatawaran. Subalit po, no, ang uh, kapatawaran ay hindi po nangangahulugan na dapat na nating limutin ang nangyari, no? Dahil ang Diyos po mismo ay makatarungan at uh, talagang hinahanap po niya ang pagsisisi sa bawat kasalanan. So ang mga responsable ay talagang dapat po na humarap din sa hustisya upang tunay nilang matamo po ang kapatawaran din ng Diyos. So kagaya rin po ng sinasabi, no, sa Kawikaan twenty-eight thirteen, whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces them finds mercy. Maliwanag po yan ang sinasabi sa Biblia. Now, ka-curious, no, ang tanong po dito ni Enrile ay uh, tanong din po ng sambayanang Pilipino. Seryoso ba si Duterte o nagbibiro lamang? Ngunit ang mas mahalagang tanong po dito ay uh, ano ang gagawin po natin bilang isang bayan? Panahon na para po magsalita ang simbahan, ang mga mananampalataya, no? At tayo po, tayong mga Pilipino. Panahon na po para ituwid ang mali at magbigay liwanag po sa mga madilim na bahagi po ng ating kasaysayan. Huwag po natin kalimutan, no, ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo, no, in John chapter eight verse twelve, when Jesus spoke again to the people, He said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. So ito nga po mga ka-curious, ang ating laban po para sa hustisya ay hindi po dapat maging madugo, kundi puno po ng liwanag at pag-asa. Napakalinaw po yan.
So ayan po mga ka-curious, dapat po nating tandaan na ang buhay ay banal at mahalaga. Hindi po ito dapat basta lamang bawiin ni numan. Kaya tinihikayat ko po kayong mga tagapanood po natin na maging bahagi rin po no, ng pagbabago. So ipakita talaga natin ang tunay na pagbabago. Ipagdasal natin ang ating bayan, ang, at- ang mga biktima at maging po ang mga leader na nangangailangan po ng gabay mula sa Diyos ay sana po makatamo ng awa ng Diyos, ng gabay ng Diyos at sana ng tamang landas. I-share niyo po ang video na ito para po sa mga naghanap po ng kaliwanagan. Mag-comment din po kayo ng inyong mga opinion sa ating comment section at huwag pong kalimutan no, na mag-subscribe para po sa mas marami pang diskusyong makabuluhan. Paalala lamang po, lagi nating alalahanin ang, sin- ang sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo in Matthew twenty-five verse forty, "Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me." So hanggang sa muli po mga viewers, maraming maraming salamat po at pagpalain nawa tayo ng Diyos.